Mga ka-idol, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. For today's video, magtuturo ako kung paano maglagay ng voice over sa inyong video. Tara mga ka-idol, ito ang gagawin ninyo kung paano maglagay ng voice over sa inyong video. Ang una ninyong gagawin, kunin ninyo ang inyong cellphone, at punta kayo sa Play Store, i-search mo ang T2S, at i-download. Pagkatapos ninyo pag-download, tuturo ko sa inyo kung paano gagawin. Punta ka sa T2S at i-open. Pindutin mo to, kung anong gusto mo nga language, piliin natin muna ang Pilipino. Pagkatapos, pindutin natin muna ang Pilipino 1. Type kayo dito kung anong gustong mga salita, si Tito S na magbasa sa inyong gitay para sa inyo. Mag-type ako ng, dot mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat. Pagkatapos, e-play mo to.
Mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat.
At subukan natin ang Pilipino 3.
Mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat.
At subukan natin ang Pilipino 4. Mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat.
At subukan natin ang Filipino 5.
Mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat.
Pag nakapili na kayo gusto ninyo e-save. Pindutin mo ang export as audio file. Ang ating voice over na save na, doon na, makikita sa file manager sa ating cellphone.
Mga ka-idol, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat.
Sana may natutunan sa video ko mga ka-idol. Kung gusto ninyo ganitong content, e-subscribe ang aking YouTube channel, Jones Vlogs, at e-follow ang aking Facebook page, Jones Vlogs, para dami mong matutunan sa videos kong ina-upload. Thank you.